So hi guys, naa ko diri sa gawas, no. Init kay guys kay banha kadto sulod guys, mag-vlog vlog ko niya. Ang bata nag ano ba? Nag-record siya or amo sa lang gipangkuan tan-aw nga namang yung music guys niya mahagip sa ano ba niya copyright music ta ani. So sa kanang mga nagkuan diha guys no, kanang mga nagplano diha guys nga mga classmate, mga batch batch diha guys nga magplano mo mag-reunion guys or basta something mga inana guys, mga reunion, tapok-tapok. So dili na ta mangayo og kanang mga donations anang mga abroad nato nga mga friends or classmate guys. Uy, kay you know what? Naa man na sila mga sariling mga priority ug mga problema no nya. So isa pa, naa man na sila mga gi-priority silang kinabuhi nga suportahan or even ilang mga family or ilang mga self or mahal ba sa abroad guys. So dili na ta magdisturbo dito sa ilang pangayo og mga solicit ganyan, mga sponsorship, di ba? Ulaw kaayo guys sa part nga nga vloggers guys nga isa nga nagyaw-yaw gyud siya guys kay kada tuig naman lang pud magpangayog pang donate, solicit, daghan pud kay mo message abi kay nasa abroad. So ulaw pud ta gamay.